Yan. Gabi. four months nila bago i-harvest. So yung mga palaya dito, minsan tinataniman nila ng gabi. Ayun mga kagiliw, at si Lolo nag-aani po ng gabi. Ang halawak ng gabihan, no. Ayan. So kinukuha lang nila ay yung laman. Ayan po. Hmm. Tapos yung katawan, ito ay ginugulay nila. Tapos yung dahon tinatapon na. Ayan. 这个是不要了吗？不要了吗？
这个不要，叶叶子不要。
这个不要啊。Ito 不要。Ayan. Pag-aani ng gabi dito sa Taiwan, lawak oh. At 这个嘞，那个
那个以后要一样可以拿起来，以后就这样种种种这个变大颗的啊。
一样可以拿吗？Hmm. Ayun.
那
So ginagawa po yung kwan, taro milk. Ang lawak po oh. Nag-aani sila, may nag-aani pa rin doon. Malaki ng laman oh. Sagaha tojo la. 三个月、四个月、五个月。
嗯，哎，去十个月了，
Four months, 四个月啦。
哎，
Ah, four months bago nila harvestin. Yun, oh. 这个多少钱？
我不知道，我做工的我不知道，哎，
你不知道啊？不知道啊。Andito nila alam magkano. Lawak oh. So itong mga ganto, hindi nila kinakain. Tinatapon nila. Itong katawan lang kinakain. Tapos ito, ginagawang taro milk. Yeah, sa milk teahan. Ganyan. So tayo ng mga Pilipino, dahon yung mas masarap sa atin. Ang lawak ng gabihan, no. Ko ni Chiswela.
啊，六十多，哎，
Ni Chiswela. 六十多。有六趴了吗？
没有，
没有。六五、六三啊。
六三，
Hmm. Ang dami na. Lawak ng gabihan, no. Four months nila bago harvest.
你应该还没有四十岁。
O san si si.
对啊，没有四十岁啊，对啊。
Oh, 还没啊。还没啊。Ayan mga kagiliw. Ayan po. Ayan po mga kagiliw. Pagkatapos i-harvest doon, dito nililinisan. At ito na po yan. Ayan oh. Ang laman. Dami.
老板，这个一个这个大概多少钱？
一个，一个差不多，差不多七七，差不多七十，嗯，嗯，
嗯嗯，七十，一个这个seventy，isang ganito daw mga kagiliw, seventy sa Taiwan dollar. So maabot siya ng mga one ten sa peso. So yan na pag nalinisan mga kagiliw. Ayan. Cheese ha. 这个不要了吗？这个倒垃圾了吗？打掉了。
这个，这个，对呀，对呀。
这个，这个不要了。这个 ayan mga kagiliw, tinatapon lang nila oh. Ang dami na nila ni Ane. Tapos meron pa doon sa truck. Ayun po. Ayan. Gabi. four months nila bago i-harvest. So yung mga palaya dito, minsan tinataniman nila ng gabi. Ayan po. Alternate nila. Siguro depende sa season. Ayan. So ngayon eh summer. So pag winter siguro palay naman tatanim nila. Yun oh. 好，老板，谢谢你，拜拜。老板，谢谢。